Alam nyo ba?
Hilig mo ba ang larong Jolen? Kung oo, siguradong magugustuhan mo rin ang mas malaking bersyon nito na tinatawag na petanque. Hango ito sa tradisyonal na larong Zoo Pro Vansa. Dito, kailangan munang tumakbo ang manlalaro bago nito ihagis ang bolang metal na tinatawag na boules para tamaan nito ang target na bola na tinatawag na jack. Kada tama ng bola sa jack ay isang puntos. Pero taong 1907, sa bayan ng La Ciotat, binago ang patakaran ng palaro. Dito, hindi na kailangang tumakbo ng manlalaro para ibato ang bola. Mas naging madali ang paglalaro nito, may sakit na naka-wheelchair, pero mayroong distansyang dapat pa ring panatilihin ng mga manlalaro para ibato ang bola. Kalaunan, tinawag itong petanque. Ang koponan na makakakuha ng 13 puntos ang siyang idedeklarang panalo. Ang petanque ay naipakilala na rin sa iba pang mga bansang sinakop ng bansang France, gaya ng Cambodia, Thailand, Vietnam at iba pa. Taong 2001 nang maisama ito bilang isa sa mga palaro sa Southeast Asian Games. Sa Pilipinas, ipinakilala ang larong petanque sa PE classes at unti-unti na rin itong sumisikat. Katunayan, mayroon ng petanque team ang Pilipinas na sumasabak ngayon sa international sports events. Ngayon, alam mo na!